At ikaw lang ang pwede makipagsabwatan kay Carlos.
Teka muna. Eh, bakit naman ako makikipagsabwatan kay Carlos? Na hindi ko nga siya kilala eh. I don't even know how to reach him, kung nasaan siya. Ba't ko gagawin yun?
I don't believe you and I don't trust you.
Well, then don't. Alam mo, mabuti pa. Bakit hindi niyo ko bantayan ng twenty-four hours a day? Huwag niyo akong tantanan. O di kaya, ito. Why don't you check my phone? Tignan niyo kung nandyan yung contacts ni Carlos. I don't even know how to reach the guy. Tignan niyo. Sige na. Ano, ayaw niyo tignan?
It seems that you're confident na wala kang alam sa pagkawala ni Analyn.
Siguraduhin mo lang, Morgana, na talagang wala kang alam tungkol sa lahat ng gulong ito at hindi mo kasabwat si Carlos.
Justine, bakit ba tawag ka na tawag sa akin? I'm grieving. Ano ba kailangan mo?
Gusto ko lang malaman kung nasan si Analyn.
Hindi ko alam. Bakit hindi mo tanungin si Doc Carlos? Because I'm one hundred percent sure na siyang gumawa nito. Isang baliw lang naman katulad niyang kayang gumawa nun.
Talaga? How about your mom?
Shh. Wala siyang kinalaman dito. Huwag siyang pagbintangan.
Siguraduhin mo lang wala siyang kinalaman. Dahil pag nalaman kong meron, ibubuking ko yung sikreto niyo.
Justine, teka, akala ko pa magkakampi tayo.
Zoe, masyado nang maraming nangyayari. Ang dami na rin nadadamay. I think it's about time na may gawin akong tama.
Please, huwag mo naman gawin sa akin to. Please, ibalato mo na siya sa akin. Promise ko sa'yo, wala siyang kinalaman dito. Promise. Justine, siya lang ang meron ako. Pag wala siya sa akin, hindi, hindi ko kakayanin. Alam ko naiintindihan mo ko. Kasi matagal ka rin nahiwalay sa mami mo. Kaya please, Justine, please sana maintindihan mo.
Sige. Hindi ko gagawin sa'yo yun.
Pero once na malaman ko na may kinalaman talaga yung mommy mo sa nangyari sa kasal ni Tito R J at Tita Lynette, pati na rin sa pagkawala ni Annalyn, Zoe, pasensyahan tayo.
Salamat. Promise ko sa'yo, pag nalaman ko may kinalaman siya sa nangyari, ako mismo unang-una magagalit sa kanya.
Wala na kayong tatanong? Well then, excuse me.
Mukhang wala nga siyang alam, Obeng. But what are we going to do now?
Hindi na natin kailangan pilitin si Morgana. Ate, may nilagay akong bag tag locator sa loob ng bag. Kung nasaan yung bag, ibig sabihin nandun din si Annalyn.
Bag tag locator? Good job, Obeng. Di ko akalaing maiisip mo yun.
Natuto lang ako sa nangyari kay Papa dati. Kung gusto nila tayo isahan, inunahan ko na sila. At least matatrack ko kung nasaan si Annalyn. Kahit na hindi ko na mabawi yung sampung milyon.
Tamang-tama parating ng mga pulis para mag-imbestiga sa mga nangyari. Makakatulong yan sa paghanap kay Annalyn. And finally, mahuhuli na rin nila si Carlos.
Ate, nandito yung bag tag sa Apex.
Are you sure? Patingin nga. Oo nga, no. Oh my God, Obeng! Kung nandito yung bag at si Carlos ang may hawak ng bag, ibig sabihin nandito si Carlos sa Apex. At kung nandito si Carlos sa Apex, isa lang ang pupuntahan niya.
Si Lynette!
Let's go!
Madam, wala akong aaminin sa inyo. Wala sa akin yung pera. Hindi ko nga binuksan yan eh.
Sinungaling!
Madam, matagal na ako nagtatrabaho sa inyo. Ni minsan, hindi ko kayo niloko.
Pasok mo na yun sa kotse, aalis na ako.